Peace tayo. Biro mo yan.
Peace, guys.
Biro mo. Hanggang ngayon, hindi ka naniniwala na nilalang ka ng Panginoong Diyos.
Peace, guys.
Oo, totoo lang.
Alex.
Dahil ang fingerprint mo, ang fingerprint ng lahat ng tao, walang magkakaparihas.
Bilisan mo! 5 minutes. Tayo.
Sa buong mundo, ni kahit isa, walang magkakaparihas. Kaya,
Then,
hindi ka naniniwala na nilalang ka ng Panginoong Diyos?
ikaw yung killer, kailangan mo ko masak.
Ito,
Ginawa ko lang.
para maging patunay sa iyo na talagang nilalang ka ng
Kaya lang magiging tao na lang tayo.
Panginoong Diyos.
Sabi mo, what? May multo! Tara na, Sky! Hoy, may multo!
Ito, babasahin ko sa iyo. 37:7 ng Job. Tinatakan niya ang kamay ng bawat tao upang maalaman ng lahat ng mga tao na kaniyang nilalang.
Bilis!
Biro mo yan. Tapos hindi ka naniniwala na nilalang ka. Mas ginugusto mo pang maniwala sa Big Bang?
Last one.
Talaga naman. Ewan ko kung anong klaseng
Parang ka kay Onyx.
sa inyo ay paniniwala. Pero talagang kung malambot lang ang iyong puso, sa totoo lang.
Hintayin mo ako dyan. Dapat nagaya mo yung salita ko.
Totoong totoo ito. 37:7 ng Job. Talagang nilalang ka ng Panginoong Diyos.
Hindi na ako magsasalita.
Kaya huwag ka nang magmatigas. Pati ang relihiyon, ang totoo, iisa lang ang nagtayo.
Yan! Tataasan mo yung...
Ang Panginoong Diyos lang. Kaya tinatawag na Iglesia ng Diyos ang nasa Biblia.
Gaganon ulit ako.
Hindi kung ano-anong mga iglesia. Kasi lahat ng mga yon na wala sa Biblia ay puro tayo ng tao.
Hindi ba nakatingin sa akin?
Yan ang katotohanan.
Huwag niya na.
Kaya huwag nang magpumilit. Pagka mali, mali.
Ano pa yung
Pagka mga sinungaling, huwag mo nang paniwalaan. Kasi ang totoo,
Ako naman.
kahit anong ukit ng pagpapaganda sa mga bato,
Ay, come on.
na gawin pang
Leader.
Na itsura ng tao.
Salita din. Go, leader!
Kahit putulin pa ang lahat ng kahoy sa lahat ng kagubatan para ukitin, ni kahit kailan hindi makakapagpadala ng mga panalangin papunta sa Panginoong Diyos.
Ako, iba. Go, team!
Kasi yan ang totoo.
Paano ulit ka? Hello, team! Hello,
Mga nilikha lang din yan eh. Mga linikha lang ng tao. Kaya itigil na yan.
Tataray na tayo. Hello,
Ang tunay na gagawa ng kabutihan ay ang iglesia lang ng Diyos.
Alis, ulitin mo. Marami lang nagbibidyo sa atin. Ang ganda, ang ganda na kasi ng boses natin.
Tingnan nyo. Walang makikipag-argumento sa inyo mula nung mawala na ang kapatid na Eli. Hindi na makikipag-anuhan sa inyo dahil naipaliwanag na ng lahat ang lahat ng nasa Biblia.
Go! Ay, hindi pala.
Ah, mayroon pala isa.
Taray. Tataray pala ako.
Ang 1:26, talagang hindi niya na hagip yun. O hindi niya nakita yun. Kaya todo ang pagtutol sa Pasko.
Hello!
Kaya
Ulit, ulit. Kasi matutuwa kayo.
sa inyo, kayo na po ang mag-isip ng
Ulit!
pinakamaganda kung anong dapat niyong isipin. Pero ang katotohanan ay katotohanan, hindi mababali ng kasinungalingan. Yan ang totoo.
O, sige na, sige na. Ituloy mo na.
Kaya peace na lang tayo. Maraming salamat po at kung inyong nagustuhan ang aking video, paki-share, like, at mag-comment na rin kayo. At syempre ang subscribe, huwag niyong kalilimutan. Kung kayo ay magla-like na lang din, kumpletuhin nyo na lang din para isang
Onyx, Onyx. Huwag tayo maingay.
hinihiling ko sa inyo. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!
Nagulat ako kay Tata.